Ang pinakamasarap yan.
Hop, hop, hop. Napakasarap ng buro ng banaba. Yummy! Wow! Ang sarap!
Buro dito.
Kain lang yan. Tradisyon na talaga dito sa aming nayon ang gumawa or magluto ng burong kanin at isda tuwing pabasa. Kahapon nga pala mga mare ay nagluto kami ng napagkalaking drum na burong kanin at isda dahil kami ang natapat na kumiti. Magluluto nga rin kami ng iba't ibang putahe o merienda pero itong buro talaga ang inaabangan at kinasasabikan ng mga taga dito sa aming nayon. Paano ba naman mga mare eh talaga namang napagkakasarap nito. Ang una nga muna namin ginawa dyan mga mare ay naglugaw kami ng dalawang kabang bigas, pinalamig at saka inilagay sa isang malaking drum. Noong isang linggo pa talaga namin ginawa ang unang proseso dahil buburuhin or papanisin muna namin ng ilang araw itong kanin bago pa namin ito lutuin. Mga ilang araw pa nga bago lutuin ang buro ay pumalaot na nga sinabuyok para kumuha ng isda na gagamitin or ilalagay sa aming ginawang burong kanin. Nagbabaka sakali nga sila na marami silang mahuling isdang kanduli dahil ito talaga yung nilalagay namin sa aming buro dito sa aming nayon. Ngunit subalit datapwat nga ay mas marami silang nahuling tilapia kaysa sa isdang kanduli. Pwede rin naman ito mga mare pero mas masarap nga para sa amin kung isdang kanduli ang ilalagay namin dahil dito nga kami sanay. Wala na nga kaming no choice kundi ilagay itong tilapia kaya pinagtulungan na nga namin itong hinainan. Alam nyo ba mga mare na taon-taon talaga ay nagluluto kami ng burong kanin at isda dito sa aming nayon at dinadayo talaga ito lalo na nga ng mga taga iba't ibang barangay. Kapag nga nalaman nilang pabasa na dito sa amin ay isa nga sa mga tanong nila ay may buro ba? Napagkakasarap kasi talaga nito at kung hindi nyo nga natatanong ay isa nga ito sa paborito kong ulamin lalo na nga kapag ka may pritong isda. Pero alam ko na marami nga sa inyo ang hindi kumakain ito dahil sa amoy at itsura nito na parang suka. Hindi ko rin naman kayo masisisi dahil itong pagkain nga na ito ay iniimbak or pinapanis nga muna ng ilang araw bago palutuin. Kaiba ni. So ayun na nga mga mare, after nga namin itong hinainan at linisin ay nilagyan naman namin ito ng maraming maraming asin para hindi nga daw ito mabulok. Kailangan nga rin daw ay wala itong kahit anong bakas ng dugo para hindi nga ito bumaho. Nirest lang namin siya ng ilang oras at pagkatapos inilagay na nga rin namin ito sa aming burong kanin. Ginayat-gayat lamang namin ito ng mas maliliit para mas madali nga daw itong matunaw at mas madaling humalo. Napagkakaganda nga ng pagkakaburo ng aming kanin at napakaputi nga ng kulay nito. Tinakpan na nga rin namin ito mga mare at sinigurado talaga namin ng walang makakapasok na kahit anong insekto sa loob nito. Yun kasi ang pwedeng mag-cause ng pagkabulok at pagkabaho ng aming buro kaya talagang tinriple namin ang paglalagay ng takip dito. Pagkatapos nga ng 5 araw na pagbuburoy, eto't araw na nga ng pabasa.
Tulo ning apostol kayang Ng
Miyerkules na nga at araw na nga ng pabasa, kaya naman bang aga nga namin pumunta dito sa Kubol. Ngayong araw kasi ang pinakahihintay ng lahat at iluluto na nga ang isang napakalaking drum na burong kanin at isda. Iba't ibang klaseng gulay nga ang iluluto rin ngayong araw katulad na lamang ng upo, munggo at ang lumpiang pabasa. At ang lahat nga ng namamahala sa pabasa ngayong taon ay tulong-tulong sa pag-iintindi at pagluluto ng mga kakainin ng mga nagbabasa sa simbahan. At syempre pati na rin ang kakainin ng mga taga dito sa aming nayon dahil nag-ambagan nga kami para dito. Pangalawang sala nga ito ng buro at tutulong nga kami ni Buyok sa pagluluto nito. Iginisa na nga namin dyan ang bawang at sibuyas at nilagyan na nga rin namin ito ng kamatis. Hinakot na nga rin ni Buyok ang buro mula doon sa napakalaking drum papunta rito sa kubol dahil hindi nga nila kayang buhatin yung malaking drum. Inilagay na nga sa talyasi itong buro at igigisa lamang daw ito ng matagal para mawala ang lansa at maluto ng mabuti ang isda. Diyos ko mga mare, bago pa nga lang naisasalin ay parang natatakam na nga agad ako at parang gusto ko na nga kumain. Nilagyan na nga rin ito ni Buyok ng food color na red para burong-buro nga daw talaga. Nilagyan na nga rin namin ito ng mga pampalasa kagaya na nga lamang ng asin, asukal at ng betchin. Bawat sala nga sa talyasi ng buro ay nilalagyan namin ito ng 5 kilong gata ng niyog. Ito kasi talaga ang sikreto namin para mas sumarap nga ang aming burong kanin at isda. Mas maraming gata kasi ng niyog mga mare ay mas masarap. Pero alam nyo ba mga mare, nung bata nga ako ay hindi mo talaga ako mapapakain niyang buro. Nababahuan kasi talaga ako mga mare pero nagagandahan naman ako sa kulay niya. Dito sa aming nayon ay naglalagay talaga kami ng kangkong at toge sa aming buro. Naaalala ko nga yung first vlog ko na nagtrending na about din dito sa buro. Marami kasi ang nang sa aking video na hindi daw ganito ang tamang pamamaraan ng pagluluto nito. Sabi ko nga ang bawat lugar ay may kanya-kanyang pamamaraan ng pagluluto ng buro at ganito nga ang sa amin. Kayo mga mare at pare, pwede nyo bang i-share sa akin kung paano kayo magluto ng buro at kung ano ang pamamaraan ninyo? I-comment nyo na nga rin sa comment section kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong aking mga videos. So ayun na nga mga mare, pagkatapos nga naming mailagay ang mga gata ng niyog ay hinalo-halo ko lamang ito hanggang sa kumulo. Dinagdagan nga lang namin ito ng kaunting asukal dahil kulang nga sa tamis at ayan, nagtikiman na nga itong aking mga kanayon.
Wow! Ang sarap! Yummy!
Hindi pa nga man lang nahahango itong aming buro ay may naghihingian na nga agad. At isa nga ito sa mga patunay kung gaano kasarap ang aming burong kanin at isda dito sa aming nayon.
Ganyan kasarap ang buro dito.
Napakasarap ng buro ng banaba.
Ang buro.
Kasabay nga ng pagluluto ng buro ay iniluto na nga rin ang mga pansit at iba pang mga gulay. Ito ngang pansit ang unang niluto dahil ito ang ipaaalmusal sa mga nagbabasa sa simbahan pati na rin sa mga nag-aasikaso dito sa pagluluto. Unang Araw nga ng Kwaresma kaya bawal ang karne, kaya naman puro gulay nga ang niluto ngayong araw.
Nakasampung
Sampung salang nga kami sa talyasing malaki ng buro, kaya naman busog-lusog nga ang mga taga dito sa amin. Wala ngang magugutom ngayong araw na ito dahil napakaraming pagkain na nakahanda dito sa kubol.
lahat
Lahat nga ng taga dito sa amin ay pwedeng kumain basta pupunta ka lamang at hinding-hindi ka nga tatanggihan. Nagsimula nga kami sa paggagayat ng alas 6 ng umaga at natapos nga ito ng alas 8 ng gabi, kaya naman talaga namang pagod na pagod kami. Pero okay lang naman sa amin mga mare, at least nagampanan nga namin ang aming tungkulin bilang komite ngayong Pabasa 2024.
kami. Halos
Halos lahat nga ng makita ko na umuuwi galing dito sa kubol ay may daladalang buro.
hindi
Hindi mo rin kasi talaga sila masisisi mga mare dahil napagkakasarap naman talaga nitong buro ay.
kahit
Kahit nga ako ay nag-uwi talaga ako nito sa bahay para may uulamin pa ako sa mga susunod na araw dahil isang beses nga lang magkaroon ng pabasa sa isang taon at minsan nga lang kami makatikim nito. May nagtitinda rin naman ito sa nayon pero bihirang-bihira nga lang kami makachempo.
na
Napakasarap kasi talaga nitong i-partner sa kahit anong ang klaseng pritong isda at kung minsan nga ay minemerienda ko pa.
pa
Anong oras na nga yan mga mare pero wala pa ring tigil ang nagdadatingan para humingi ng burong kanin at isda. Yung ibang mga taga-kabilang barangay nga mga mare ay dumadayo rin dito para makikain dahil napakarami naman talagang pagkain ay. Sa isang taon na nga ulit mauulit ang pagluluto ng aming burong kanin at isda.
at.
Sana nga ay hindi mawala ang tradisyong ito at ma-preserve nga namin. Umaandar kasi ang oras at tumatanda na rin ang mga nag-aasikaso ng pabasa at kami na nga ang susunod na papalit. Kaya naman pinag-aaralan na nga namin ang pag-aasikaso at kung paano lutuin ang mga niluluto tuwing pabasa. Especially ng aming ipinagmamalaking burong kanin at isda. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.